Balikan po natin ang Quirino Grandstand habang patuloy ang pagdagsa ng mga deboto para sa pahalik sa Nazareno. Naroon pa rin si Bea Bernardo live. Bea?
Dominic, base nga sa ating nakikita ngayon ay umabot na yung pila ng mga deboto hanggang doon sa kanto ng Roxas Boulevard at posible pa at inaasahan ng mas marami pang deboto ang pupunta dito habang lumalalim ang gabi. May mga itinalaga namang linya para sa mga buntis, may kapansanan at mga senior citizen. Ang kailangan lamang po nilang gawin ay itap yung mga volunteers o yung mga otoridad dito para sila ay ma-assist. Dominic, kanina ngang tanghali ay kapansin-pansin na maikse at mabilis ang pila dahil mainit yung panahon. Pero ito nga talaga kasi yung payo ng mga otoridad sa ating mga kababayan na as much as possible pumunta dito sa Quirino Grandstand na halos kakasikat pa lamang nung araw o mga bandang hapon para hindi na sila mainitan. Pero wag po kayong mag-alala dahil may mga medic naman na naka-standby dito sa area, lalo na yung galing sa M M D A. Paalala rin, Dominic, sa ating mga deboto na hindi pa rin po pwedeng literal na halikan yung imahe ng Poong Nazareno dahil pa rin sa banta ng COVID nineteen. Ang pwede lamang gawin ng ating mga kababayan ay ipunas yung kanilang bimpo o mga panyo doon sa imahe at yung bimpo at nung panyo yung kanilang hahalikan. At karagdagan na paalala po rin sa ating mga kababayan na bawal pong magdala ng mga malalaking bag o yung mga backpack. Yung mga pinapayagan lang po dito ay yung mga transparent na bag para makita ng mga otoridad kung ano ba yung dala nyo. Bawal din magdala ng mga hoodies at sweatshirts, mga payong, pyrotechnics, sombrero at maging ang water tumblers ay ipinagbabawal din dito. Dominic, balik sa'yo.
Alright, maraming salamat, Bea Bernardo.